Hello at welcome back sa aking channel. Si fashion icon Heart Evangelista ay talagang napaka-trending kamakailan. Nagpakitang gilas siya sa kalsada ng Milan habang Fashion Week. Hindi lang siya nagpakita ng kanyang mahusay na fashion sense kundi sumayaw pa siya sa kalsada. Napaka-cool ng kanyang O O T D at nakuha pa niya itong i-shoot sa kalsada. Talaga namang inspirasyon si Heart para sa mga fashion enthusiast. Ang galing ng kanyang confidence at ang kanyang talento sa pagsasayaw ay talaga namang nakakabilib. Hindi lang siya fashion icon kundi pati na rin isang inspirasyon sa iba na maging kakaiba at magpakatotoo sa sarili. Napakahusay ng kanyang ginawang pagsasama ng fashion at pagsasayaw sa Milan. Sigurado ako na marami ang nag-aabang sa mga susunod niyang O O T D at adventures. Iba ka talaga, Heart Evangelista. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb from the